Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion, Monday to Friday, eight P M Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, day twelve na po tayo ngayon mga kapatid, at yung ating teksto ay nandito po sa Santiago four ten. Ang sabi po, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, gustong maligtas pero ayaw lumago. Ang disenyo po ng Panginoon sa kanyang mga followers ay ang lumago, tumibay at lumakas lalo na yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. Marami tayong gusto, pero hindi naman po pwede na ang gusto lang natin maligtas. Gusto lang nating makatiyak sa langit. Gusto lang nating makapasok sa kaharian. Subalit ayaw naman nating sumunod at mamuhay sa gusto ng Diyos. Sinasabi nga sa Kawikaan three sais hanggang siyete, sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman, igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Kung gusto po natin ang lumago, may mga paraan po kung paano lumago. Pero kung ayaw naman natin, walang mangyayari sa buhay natin. Ano kaya ang mararamdaman mo kung ang laki ng pinuhunan mo sa farming, ang dami mong pananim, ngunit ilang buwan ay hindi pa rin kinakitaan ng paglago or ni sumibol man lang? Ganito rin sa Diyos. Ano kaya yung mararamdaman niya sa atin? Dahil expected ni Lord sa kanyang mga anak ay ang lumago talaga at yumabong sa paglilingkod. Ngunit makikita niyang walang improvement, hindi po malulugod ang Panginoon sa atin yan. Tandaan po natin mga kapatid na itinatag ng Panginoon ang church, hindi para lagyan lang ng members, kundi ang layunin niya ay ang magbunga at manatili ang bunga, na ang kanyang iglesia ay mag-grow at mag-multiply. Sinasabi nga sa Juan fifteen sixteen, hindi ninyo ako pinili, kayo ang pinili ko. Pinili ko kayo upang kayo'y magbunga at manatili ang inyong bunga, upang ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Ngayon, isa sa mga dahilan kung bakit ang church ay weak, walang kabuhay-buhay, walang living testimony, hindi makapag-produce ng maraming manggagawa na dedicated at committed sa Panginoon, at hindi lumalago, sapagkat majority po sa mga members ng church ay walang planong lumago. Gustong maligtas, ayaw naman lumago. Ang kailangan sa ministry mga kapatid para umusad ay mga Kristiyanong lumalago. So ngayon, bakit kailangang lumago ang mga anak ng Diyos?
Una po, upang makapag-iwan ng buhay na patotoo, para magkaroon ng good testimony. Number two, upang mapatunayan na totoo at seryoso ka sa Diyos. Pangatlo, upang gawin kanyang instrumento o manggagawa para sa church growth and multiplication. And number four, upang hindi ka maging putol-putol Christian, kundi tuloy-tuloy. And five, upang maging mabuting katiwala ng Diyos sa kanyang iglesia. Napakaganda kung lahat mapagkatiwalaan na ng Panginoon. Tandaan natin mga kapatid, na ang makikita nating puwersa ng paglago sa buhay ng mananampalataya ay tunay na pagkakaisa. Sumasabay sa vision, magkakaroon ng awareness sa pamumuhay at pananalita. Mabubuksan din ito ang kanyang espiritual na paningin upang makita mo ang iyong sarili, ang pangangailangan ng iglesia, goal, vision, and mission. May nagsasabi na dapat gamitin sa Panginoon para lumago. Subalit para sa akin, base na rin sa aking karanasan at nakikita, napaka-danger pala sa church mga kapatid at sa testimony ng church kung ang ating gagamitin ay ang hindi lumalagong Kristiyano. Magiging walang impact ito sa church at hindi maakay ang church para mag-grow at mag-multiply dahil alam naman po natin yung buhay na ipinapakita ng mga hindi pa lumalago sa Panginoon. Now I realize na ang dapat gamitin sa church ay ang mga lumalagong Kristiyano dahil makikita dito ang pagiging masigasig, ang pagiging interesado, ang kasiglahan, ang pagiging matatag. At dahil dito, ang buong iglesia ay sisigla at mas lalong maging mapagmahal sa gawain at ang pagbibigay ng panahon para sa Diyos. Ito ang hinahanap ng Panginoon sa atin, mga kapatid. Kaya nga, naglagay siya ng leader sa church upang sila ay maturuan at maihanda sa paglilingkod para maging kabahagi sa plano ng Diyos para sa kanyang iglesia. Na mga kapatid, kung ikaw ay laging nasa church every Sunday, nakikinig, nagbabasa din ng Biblia, pero wala pa sa'yo yung spirit of cooperation and participation, hinayaan mo lang at hindi mo sinusuportahan ang bawat gawain ng iglesia, nananatiling walang tao ang iglesia, walang dumadalo, paano mo i-prove kay Lord na talagang mahal mo siya? Dahil pag tunay mo siyang mahal, ipapakita mo rin ang tunay mong pagmamahal sa iglesia at lumalago ka dito. Kaya nga sinasabi sa Hebreo ten twenty-five, huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon, gaya ng ginagawa ng ilan. Sa halip, palakasin ninyo ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Kaya pag sinabing palakasin natin ang loob ng isa't isa, paano lalakas ang loob ng isa't isa kung walang malago o hindi lumalago? Kasi iba kasi ang lifestyle na ipinapakita sa mga hindi lumalago. Kaya napaka-importante na sa palakasan, number one mga kapatid, yung pagdalo.
Okay? Kasi pagpapakita po yan ng suporta. Kaya mga kapatid, payo ko sa'yo, huwag kang mangarap na maligtas pero ayaw mo namang lumago. Dahil tandaan natin, ang gusto ng Diyos na lumago ka. Kaya kapag gusto mong maligtas, dapat gusto mo rin ang paglago. Sabi nga sa Colosas two seven, magpakatatag kayo at patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuturo sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan, tunay na kumikilos ka sa aming buhay at lagi mong ipinapahayag sa amin ang iyong sarilit kalooban. Ipinapaunawa mo sa amin na gusto mo pala sa mga bibigyan mo ng assurance of salvation ay lumalago, bumubuti lalo, nagiging buhay na patotoo sa iglesia at sa pamilya. Panginoon, gabayan niyo po ang bawat isa na huwag tumigil sa paglago. Naway patuloy na humakbang, umabante hanggang sa masanay at upang maabutan mo kaming patuloy at masigasig sa paglilingkod na nagpapagamit sa iyo. Pagpalain niyo po kaming lahat, Panginoon, at ang papuri, pasasalamat at kahilingan ay aming ipinapaubaya sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.